Wala pa yung isa. May nakita siyang patay.
Patay na! Mga vlogger na yan!
Patuloy po kami ngayon, mga tol, sa papunta ng Tubig Balon. Puntahan po namin si Magandang Diwata. Oo, sige.
Tama ba itong dinadaanan natin, ma?
Oo, tama yan. Kasi nakapunta na kami dito ni ano, ni Edwin.
Kasama pala kayo nun? Kasama pala kayo nun?
Oo, yung mabait pa siya. Ngayon, na sobrang sama na niyang ugali. Dati magkasama kami papunta ng ano, punta ng Tubig Balon.
Alam ko.
Parang, ayan mga tol, no, parang malapit na po kami dito, mga tol, sa Tubig Balon, mga tol. Parang dito lang po yon kasi oh, ano na.
Dito ba yan?
Dito yun ng ano, yung Tubig Balon, oh. Ito yung ano, mga timailhanan namin. Ayan mga tol, no? Dito na po kami ngayon sa ano, sa papunta na po kami sa Tubig Balon. Malapit na po kami, mga tol. Ayan po. Dito lang namin, tabi-tabi lang muna namin yung motor, no. Babalikan namin yan agad kasi babalik po kami sa ano, pag patapos namin dito sa Tubig Balon, mga tol. Uwi kami ng bahay. Pag balik namin sa ano, pagdating namin doon sa bahay, dito siguro tayo. Ha? Diyan? O, sige. Parang malapit lang dito yung ano. Nakakita po kami kanina, mga tol, ng mga bulak-bulak sa dalan ba. Ay, ay, tao. Huwag kayong magkumpiyansa, Jimmy. Ay, huwag sa akin. Mag-ingat Ano? Akyat tayo dyan.
Baba tayo dito.
Ingat kayo. Hindi tayo pwedeng mag-ano dito. Sobrang dami dito mga tol, no, sa nakabantay sa tubig balon mga tol. Yan mga tol, no? Dito po sila si ano, si Jenny at saka yung anak ko mga tol. Sa ngayon po, parang malapit na tayo sa tubig balon mga tol. Ayan po, dinadala po ni Jenny yung bulak na ialay namin sa kay Magandang Diwata. Dinalhan namin po.
Ayun pa yung
Oh, hapit-hapit ra na namo sa dalan ba.
ay alay kay ano.
Kita mig kanang sudlanan. Kita po mig bulak among gipanguha. Ayan, nanay. Nanay.
Yan ang kuan.
Oh. Nanay pangalay.
Layo pa. Layo pa yung
Oo, parang marami maano lang oo. Marami dito nakabantay sa ano, sa tubig balon. Medyo malapit na.
Pero ano,
Mm.
kami
Mm. Huwag kayong magkumpiyansa sa ano, sa uwak.
ito sila
Oh, Commander Edwin. Magmasid-masid kayo ng mabuti ha.
Mag-ingat ka. Ako ang hawak sa cellphone mo. Sige. Da. Da. O, da, dyan ka. Mag-ano.
Napakaraming bandido.
Oh.
Maraming alipores ni Commander Iking.
Ang dami nila dito mga tol. Hindi kami makapasok agad sa ano. Tubig balon.
Sa tubig balon kasi ang dami nila guys.
Ano mo, ganyan mo yung ano, kamera mo dito kasi sobrang dami dito. Parang may nakita ko dyan sa ano. Lalapitan natin.
Ikaw na titira.
Ah, dito lang na yan.
Akin na yan.
<sighs> Sobrang dami dito mga tol.
Kita mo yun. Yan. Mag-ingat ka, Dol. Mag-ingat ka, Dol. Da. Ay, tiwasan, babay. Tara, tara. Mag-ingat ka. Wala ba yung isa? May nakita siyang patay. Sobrang dami nila dito, mga tol.
Sobrang dami nila.
Oo.
Hahanap tayo ng timing para makapasok sa tubig balon. Kasi maraming gwardiya yung
Tubig balon bay.
balon. Hindi tayo basta-basta makakapasok.
Tol. Dito po kami ngayong tatlo po. Pasensya na po, no, inabot po kami dito ng ano, malakas na ulan.
Kailangan tayo.
Inabot po kami dito ng malakas na ulan po. Paano po kaya no? Kasi sobrang dami po dito ng
Sobrang dami ng
kabantay sa tubig balon, no?
tayo tayo kami dito kasi sobrang mga bandido ang
Oo.
Kaya bago tayo makauwi sa ating pamamahay, mag ano tayo ng ano dito sa magandang diwata sa tubig balon doon para may protection kapag dating mo sa bahay.
Panglaban.
Kasi yung anak ko, kahit mag-aaral na, yung masaya na to pag maka-uwi kami ng bahay. Kasi makabalik na po daw siya sa pag-aaral niya doon, no? Kaya sobrang saya po niya doon. Kaya sa lahat ng mga supporters ko, tulungan natin si Jenny Adventure po na sa tumaas po yung ano niya, yung channel niya. Sa hindi pa po nakabisita po sa bahay ni Jenny, bisitahin niyo na po. At saka tulungan natin si Jenny na tumaas yung bahay niya kasi bago lang po siya, no. Kaya, at sa akin po, Elektra Adventure, tulungan niyo po ako, hilahin niyo po pataas yung ano ko, bahay ko, kasi po maliit lang po yun, maliit pa po yun. Kaya wag kayong malimot sa pag-share ng video namin, no. Pag-like, malaking tulong na po 'yan sa amin, mga tol. Kaya maraming salamat sa inyo hang pag-suporta sa bawat explore namin, no. Naming tatlo, Jenny Adventure po, at saka Elektra Adventure, at saka yung anak naman ko eh, kang ano naman yung ginamit niyang cellphone, kang Edwin. Kaya, tulungan natin na makatapos siya sa pag-aaral niya, mga tol. Kaya yun lang po, no. Maraming salamat po. Ito na siguro to, Dol. Parang malapit na tayo sa tubig balon. Ano, parang huminto na yung ulan.
Lahat ng mga nanonood ng video ko, sa maraming salamat po. Sana matulungan niyo po ang tumaas yung channel ko. Tas patuloy niyo pa rin akong susuportahan. Maraming salamat po sa mga viewers and silent viewers ko po. Maraming salamat. Sana huwag kayong alinlangan na tulungan ang para tumaas ang channel ko.
Yan po. Okay pa.
Tayo na. So, tingin-tingin lang sa ano, sa likuran.
Natin kasi
Huwag tayong magkumpiyansa kasi biglang sumusulpot yung mga ano, mga alipuris ni Edwin. Yan, takot pa naman akong maglakad ng tulay. Yan, mga tol, no? Ah.
Oo na kayo.
Parang malapit na tayo dun sa ano. Tingin kayo sa likuran, baka nandyan, nakasunod. Parang malapit na kami mga tol. Takot ako baka mabali.
Dito na tayo.
Dito na tayo, malapit na tayo.